Attention everyone, attention everyone, especially those deployed the PNP personnel. Please, doon lang kayo sa perimeter, outside perimeter, kasi doon kayo dapat nagbabantay. Huwag kayong humalo dyan sa loob ng mga kapatid na Iglesia ng Cristo. This is, this is the regional director of NCIPO, all police officers, nandiyan sa loob ng uh, grounds ng uh, Luneta. Please, lumabas kayo dyan at doon kayo sa perimeter lang. Perimeter security tayo. Hindi dapat kayo dyan kasi hindi kayo kasali sa rally. Please lang. Get outside of that ground. Doon kayo sa perimeter. Para masig masiguro namin ang kayusan at kaligtasan ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. And in 10 minutes, I want everyone, if ever kung mayroon man dyan na nakahalo, na na uniform personnel, in 10 minutes, dapat andyan kayo sa outside perimeter security. Thank you.